Yan ang gagawin ng mga tao, igagawa ng butas, ipagdidikit-dikit, tatagpi-tagpi. So parang feeling ko the whole thing was na-misinterpret, nabigyan ng mali siya, binigyan ng kulay.
Binasag na ni Danica Sotto ang kanyang katahimikan, kaugnay sa kumalat na alegasyon ng panloloko umano ng kanyang asawang si Marc Pingris. Matatandaan buwan ng Marso, kumalat sa social media ang chismis na iniugnay si Marc sa aktres na si Kim Rodriguez dahil sa magkaparehong background ng kani-kanilang larawan na ibinahagi sa social media, nakuha sa Opera House sa Sydney, Australia. Parehong itinanggi ni Marc at Kim ang chismis na ito at sinabi pa ng basketball player na maayos ang pagsasama nila ng asawang si Danica. Humingi rin siya ng respeto upang hindi madamay sa issue ang kanilang mga anak. Matatandaan rin na sa kasagsagan ng issue ay nagkaroon ng makahulugang post si Danica, kung saan nagbahagi siya ng quote patungkol sa pagtataksil at katapatan sa pamamagitan ng Instagram stories. Kaagad itong ikinonekta sa issue ng kanyang asawa, ngunit paglilinaw ni Danica ay para iyon sa ibang tao at may kinalaman sa kanilang negosyo. Kaya napagkasunduan ng mag-asawa na huwag nang mag-post ng anumang quote na maaaring mamisinterpret ng mga tao. Bagamat nais na ng mag-asawa na mag-move on sa isyung ito, minabuti ni Danica na magsalita upang mabigyang linaw ang kumalat na chismis. Pag-amin ni Danica ay ikinapikon niya ang pagkonekta ng mga tao sa mga bagay-bagay na kanilang pinagtahi-tahi upang makabuo ng kwento. Bagamat hindi siya naapektuhan sapagkat sanay na siya sa chismis, lalo na't lumaki siya sa showbiz industry. Inamin niyang nainis siya dahil sa nadamay na ang kanilang mga anak sa mga komento ng ilang netizens. Pahayag ni Danica sa panayam sa kanya ni Nelson Canlas, "Ang napikon lang naman ako din dun is parang nakakatawa kasi ang galing magtahi-tahi ng kwento. Sabi ko nga ayoko nang pag-usapan kasi nga parang we really wanted to move on from it. Pero para na din magkaroon ng clarity, I posted something sa IG stories ko I remember about betrayal and loyalty. Sometimes I post because I like the quote. Nung time na yun aminin ko it was a feeling that I am feeling about someone else. Na parang napipikon ako sa isang tao, and that is a person na nanloko sa amin sa negosyo. A person we truly trusted. So when this was happening, even we were going through something major in our business, even until now nandoon pa rin kami, malapit na kami sa end of the tunnel. Ganon. So this tabloid, ang ginawa kinuha ang quote ko na yun. Sinabi na I am confirming daw the issue.
Kasi pinapatamaan ko daw si Marc. Pero hindi na ako nagsalita. And parang to be honest, nag-usap kami ni Marc na sinabi niya na siguro, yung parang mga quote na ganyan at alam na nami-misinterpret, wag na lang mag-post. Ako naman sa side ko, pinagsabihan ko na lang siya ingat sa mga nakakasama. Ingat sa mga pinupuntahan. Minsan kasi sa'yo wala lang yun tapos ang gagawin ng tao maghahanap ng butas. Gagawa ng kwento, pagtatagpi-tagpiin. So feeling ko the whole thing was na misinterpret, nabigyan ng mali siya, binigyan ng kulay. Pero syempre napikon ako pag anak mo na ang tinitira, may sasabihin na masama na very very foul, na parang it's the karma daw of my parents. Ang rude na parang dahil sa kasalanan ng mga magulang kaya nagkaganon. Gusto kong sabihin na first of all, mali ang statement na yan. And pangalawa, hindi nyo alam ang buong story. Nag-speculate lang kayo pero hindi nyo alam yung totoo. Sa huli ay sinabi ni Danica na nag-usap sila ng kanyang asawa na mag-move on na lamang sa issue.